Pangulong Bongbong Marcos
Oh, ito para patas naman, ha? Pinagmamadali ni Marcos itong paghahanda sa El Niño. O, pakinggan natin.
Ang pagpapatayo ng mga irigasyon bunsod ng banta ng El Niño. Plano rin niyang palawakin ang kinasang El Niño Task Force. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Kasunod ng muling babala na hindi bababa sa 65 probinsya sa bansa ang makararanas sa matinding epekto ng El Niño sa 2024, inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na plano niyang i-reconstruct o baguhin ang komposisyon ng El Niño Task Force na binuo noong Abril. Sinabi niya yan sa inaugurasyon ng Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project sa Lupao, Nueva Ecija kanina.
This is, I think, a more serious and a more
O, ito, minamadali at haharapin. Ito para sa akin maganda naman ito. Ha? Eh, syempre, kailangan patas tayo. Tingnan natin kung matutulungan talaga yung mga magsasaka dito. Kasi may darating na El Niño at kailangan nung, syempre kailangan ng patubig. So minamadali nila para ready tayo. Yan po ang sinisigaw nating matagal na kahit before pa na po, ang focus ninyo, ilagay ninyo sa magsasaka, hindi sa angkat. At maganda to, itong sinasabi ni Marcos na fofokusan niya at hinahanda na at hindi tayo magkakaroon ng tagtuyot. Maganda ito kung totoo. Kaya nga, abangan natin kung magkakatotoo. Kasi meron tayong mga kaibigan na may sakahan, ha, message nyo lang ako. Kung ito ba ay totoo nangyayari o ito ay lip service. But as for the moment, tingnan muna natin, ha, baka naman totoo. Kasi kung totoo ito at makikinabang yung magsasaka, definitely bababa ang presyo ng bigas. Hindi tayo magkakaroon ng kakulangan. Hindi natin kailangan mag-export, hindi kailangan mag-smuggled. Oh. So, makakatulong to sa bansa. Iyan ay may solusyon sa sikmura ng bawat Pilipino. Ha? O, tingnan natin.
Extensive effort because we really have to get everybody involved to be able to prepare to make sure that we can minimize, alleviate, and adapt to climate change.
Hawak ng Office of the President ang task force at pinangungunahan ng NDRRMC. Wala pang detalye kung anong mababago sa task force. Pero
NDMRC, NDMR. Madalas mag-message yan sa akin. Di ba yan yung nagme-message pag may lindol?
Inatasan na ni PBBM ang Department of Agriculture at National Irrigation Administration na paspasan ang pagtatayo ng mga irigasyon at mga pasilidad para sa mga magsasaka.
Yeah, paspasan nyo ang irigasyon. Ang patubig po, ibig sabihin nun, no, di ba? Kasi alam nyo naman, pag summer, magkakaroon ng tagtuyot. Oh. Para masolusyonan niya tagtuyot na yan. Ako po, Go, go, go ako dyan. Tulungan natin ang mga magsasaka. <laughs> Tandaan po natin, meron tayong mga kaibigang magsasaka. Ha? Kung nanonood kayo dito, ha? Kayo may mga farm, message nyo ko. Kung ito ba talaga ay nakakatulong sa inyo. Kung ito ay nangyayari o ito ay lip service, no? Pero maganda yan. Ako gustong-gusto ko talaga yan. Tulungan ang magsasaka. Dapat nga lumaki ang sahod ng mga magsasaka natin. Dapat sila ay, kasi nauubos na po ang magsasaka. <laughs> Tandaan nyo po pag yung mga magsasaka ay tumanda at yung mga anak nila nakikita na hindi maganda ang kabuhayan ng kanilang tatay na magsasaka, hindi na tayo makakapag-breed ulit ng new generation ng magsasaka. Patay tayo dyan. Kaya dapat gusto ko matuwa yung mga magsasaka. Pag matutuwa yung mga magsasaka, yung mga anak sigurado, uy, maganda ang kita sa sakahan. May suporta ng gobyerno. Yung mga anak, mai-inspired. Sige, gusto ko paglaki ko, maging magsasaka ko. Diba ganun tayo? Pag halimbawa, nakita mo yung tatay mo, successful lawyer. Gusto ko maging abogado rin. Kung hindi man, gaya ko, yung anak ko mag-aabogado. Parang ganun eh. O, gusto ko maging doktor din ako gaya ni tatay. Gusto ko maging pulis din ako kagaya ni tatay. Mga ganun, di ba? Pero pag nakita mo, halimbawa, yung tatay mong salbahe pulis, ayaw mo maging pulis. O halimbawa, walang suporta sa gobyerno ang mga magsasaka, ayaw mo maging magsasaka. Di ba, mahihirapan tayo niyan. Kaya nga sabi nila, matatanda na daw yung mga magsasaka natin. We'll see, let's see. Pero ako, pag yan talaga bumomba at talagang natulungan itong mga magsasaka at wala nang angkat or kung magkakaroon man ng angkat, minimal na lang. Mababalitaan natin yan. Mababalitaan mo, mababalitaan ko, mababalitaan natin lahat. Kung totoong nakikinabang ang mga magsasaka.
Giit pa ng Pangulo, dapat sa Abril 2024 na ipatupad na ang mga programang tutugon sa epekto ng El Nino. Gaya na lang na pinasinayahang Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project na makapagsusuplay raw ng tubig sa halos 1,000 ektaryang taniman sa lugar. Higit 500 magsasaka makikinabang dito. Bawas gastos din ito, lalo't hindi na kailangan ng pambomba ng tubig.
Yung iba, hindi na nila sinasaka pag during summer kasi mas marami yung magagastos sila sa diesel.
Target ng gobyerno na makapagtayo na higit 275,000 hectares na bagong irigasyon.
Ayan, sana totoo ito, no? Maganda ito. 275 hectares. Tapos i-restore 80,000. Diba?
At maibalik ang nasa 80,000 na existing irrigation areas pagsapit ng 2028.
2028. Kaya lang, kailangan nararamdaman na natin yan. Huwag nang antayin ng 2028. Dapat, Maramdaman na natin ito itong summer ng 2024. Hindi man totally, pero maramdaman natin. Malaman ng magsasaka, una sa lahat, nakasuporta ang pamahalaan. Iyan lang, tulungan mabuti. Yung ipakita ni Marcos na sa lahat ng administrasyon, kami ang magiging number one na tumulong sa magsasaka. Yan lang ang magawa ni Marcos. Malaking bagay yon. Kaya nga dapat yan ay pinapangarap ni Marcos. Na ano, yung sinabi kong kailangan kayo ang maging number one sa lahat na naging administrasyon na tumulong sa magsasaka. Malaking bagay yan.
Kasabay nito, nakuha na rin ng gobyerno ang biniling 141 excavators o panghukay na ipamamahagi sa iba't ibang probinsya. Para ito sa
O, sa mga kaibigan ko ha, pag may natanggap kayo mga ganito, message nyo ako. Kung may natanggap kayo na mga, meron ng bagong kagamitan eh.
maintenance sa mga irigasyon para sa mas maayos na produksyon ng pagkain kahit El Nino. Sa kabila nito, naniniwala ang National Economic and Development Authority o NEDA na hindi mapupuruhan ang ekonomiya sa posibleng pinsala ng El Nino sa 2024.
O, isa pa yan. Hindi mapupuruhan ang ekonomiya natin sa 2024 because of El Nino. Dahil sa pagtuyot. Yan. Ito ngayon ang aabangan natin. Kung ito ay salita lang o ito ay makatotohanan. But this is a great challenge to Marcos and the administration. Pag mapatupad nyo yan, aba, makikinabang talaga ang mga Pilipino dyan.
I don't think that it will make a big, it will impact, and what the channel will probably more on the prices. The relative share of agriculture in the economy is now much smaller.
Nagbabalita mula sa Frontline,
Eto ah, tayo ay nagiging patas. Pag meron tayong nakikitang magandang plano, binabalita natin. At pag meron tayong nakikitang hindi maganda, sinasabi din natin. So patungkol doon, yung plano na yon ni Marcos ay sana magkatotoo. Kasi it's about time masayahan, matuwa, at magkaroon ng kumpiyansa ang mga magsasaka na nasa likod nila ang pamahalaan, ang administrasyon. Sana hindi lang po yan salita. Ha? Kasi maraming nagko-comment dito, eh salita lang yan. So, I hope You prove us wrong. Patunayan yung mali kami. Patunayan yung mali ako na yan ay salita lang. Kasi kung napatunayan yung mali kami, ang makikinabang dito ay ang taong bayan. Pero siyempre, kami naman ay magiging patas. Pag maganda, sasabihin namin kung talagang nakinabang. Kaya nga, hinihikayat ko kung kayo ay mga magsasaka or kung kayo ay talagang may farm, meron kayong sakahan, message me, especially sa summer, kung talagang nangyari ito. At ibabalita natin, pangako ko sa inyo, kung negative man, hindi totoo, ibabalita ko. Pero kung totoo, ibabalita ko rin. Yan. Ang isa pang hinihiling natin, sana lang din si Marcos ay gumawa ng statement patungkol sa nangyayari dito sa Kamara. Nagbigay po ng statement si Ka Eric, sana magbigay din si Marcos ng statement. Nagbigay po si VP Sara po pala. Sorry, sorry, sinabi ko ba Ka Eric? Nagbigay po ng statement si VP Sara, sana magbigay ng statement si Marcos.